Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Greetings po sa ating mga kaagapay dyan sa The Lord Who Heals Church, Bagumbong, Caloocan City, sa pangunguna ng ating kamanggagawang si Reverend Vincent Gonzales. Magkakaroon po ng seminar sa kanilang simbahan about growth and maturity sa darating na Sabado, April nine, twenty twenty-two. At ang inyong lingkod po ang isa sa kanilang magiging tagapagsalita. Purihin ang Panginoon. Binabati ko rin ang aking kaibigan na si Reverend Rudy Fajardo. Ang ating kamanggagawang ito ay ma-ordain na po ng pagka-bishop sa darating na Wednesday, April six, twenty twenty-two. Purihin ang Panginoon sa iyong buhay paglilingkod, Reverend Rudy Fajardo. Tayo ay magpapatuloy na kaagapay. Ito ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na tagumpay sa mga paghihirap at pag-uusig. Ibig kong ibahagi sa inyo ang patotoo o testimony ng isang Kristiyano na ang pangalan ay Tony. Ang tatay niya ay isang maunlad na negosyante na may-ari ng dalawang tindahan sa palengke sa kanilang lungsod. Noong pumasok si Tony sa kolehiyo, ipinasok din siya ng kanyang tatay upang magtrabaho sa tindahang pag-aari ng kaibigan ng kanyang ama. Habang siya'y nasa kolehiyo, naging working student si Tony. Sa tindahan ng kaibigan ng kanyang tatay, anuman ang ipapagawa sa kanya, iyon ang kanyang ginagawa. Madalas siya'y walang pagkakaiba sa mga karaniwang kargador. Trabahong kalabaw siya kung nasa tindahan at talagang dibdiban naman kung siya'y nasa paaralan. Ayon kay Tony, may mga sandaling napapaluha siya dahil sa awa sa sarili na may kasamang tampo sa kanyang tatay.
Ang isip-isip niya, kayang-kaya naman akong pag-aralin ng aking tatay kahit na hindi ako magtrabaho. Bakit naman pinahihirapan ako ng ganito ng tatay ko? Naiinggit si Tony sa ibang mga kaklase kasi wala siyang panahon upang mag-happy-happy tulad nila. Ang araw niya'y nagpapaikot-ikot lamang sa kain, aral, trabaho, tulog. Gayunpaman, bilang masunurin na anak, nagtiyaga si Tony bilang working student. Pero sa wakas, dumating din ang araw ng kanyang pagtatapos o graduation. Di nagtagal, pagkatapos ng kanyang graduation, sinorpresa siya ng kanyang tatay. Tony, sabi ng kanyang tatay, ibibigay ko na sa iyo ang isang tindahan. Ikaw na ang bahalang magpatakbo at magpaunlad ng tindahan. At doon niya naunawaan ang lahat. Kaya pala nagawang tiisin siya ng kanyang tatay ay sapagkat inihahanda at sinasanay pala siya ng kanyang tatay upang siya'y mamahala ng sarili niyang tindahan. Totoo nga, bilang working student ay natutunan ni Tony ang iba't ibang gawain at responsibilidad ng pagpapatakbo ng tindahan. Mula sa pagiging kargador at tindero hanggang sa naging manager. Ang paghihirap niya ay hindi bunga ng kalupitan ng kanyang tatay, kundi ito pala'y inuudyukan ng matinding pagmamahal ng magulang. At kumusta naman si Tony ngayon? Siya ay isang Kristiyanong negosyante na ilang dobleng mas maunlad at mas matagumpay kaysa sa kanyang tatay. Higit sa lahat, siya at ang kanyang may bahay ay mabiyayang ginagamit sa pagsuporta sa gawain ng Panginoon. Kaagapay, ang pagdanas ni Tony ng kahirapan bilang paghahanda sa kanyang kinabukasan ay isang larawan para sa ating mga Kristiyano. Tayo mga Kristiyano ay dapat ding magdaan sa mga kahirapan bilang paghahanda sa ating dakilang kinabukasan sa kaharian ng Diyos. Sa Roma Kabanatang walo, mga talatang labing-anim hanggang labing-pito, ay masayang ipinahayag ni Apostol Pablo ang ating mataas na kalagayan bilang mga Kristiyano. Tayo ay mga anak na ng Diyos. Bilang mga anak, tayo ay mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo Jesus. Pero ang mataas na kalagayan natin bilang mga anak at tagapagmana ay may kakambal na paghihirap.
Ito ang nakasaad sa Romans chapter eight verses sixteen to seventeen. The Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ. If indeed we share in His sufferings, in order that we may also share in His glory. Napansin ba ninyo ang huling bahagi ng Romans chapter eight verse seventeen? Sa Tagalog, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. May mga kahirapang dapat tiisin nating mga Kristiyano bago natin maranasan ang kaluwalhatiang inihahanda ng Diyos para sa atin. Si Tony nagtiis ng maraming kahirapan bilang working student. Akala niya ito'y dahil hindi siya mahal at siya'y pinahihirapan ng kanyang tatay. Pero sa huli, naintindihan niya ang dahilan. Inihahanda lang pala siya upang tanggapin ang pamana ng kanyang tatay. Ano ang mga kahirapang dapat tiisin nating mga Kristiyano? Dalawang uri ng kahirapan ang dapat pagdaanan ng mga Kristiyano. Una, kahirapang bunga ng kasalanan. Dahil sa kasalanan ni Adan at ni Eva, ang daigdig at ang buong kalikasan ay tumanggap ng sumpa. Balikan natin ang Genesis chapter three verses seventeen to nineteen. To Adam he said, "Because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken, for dust you are, and to dust you will return." Ano ang sumpa ng Diyos sa tao at sa lupa at sa buong kalikasan? Mga paghihirap na dulot ng kasalanan, ang mabigat na paggawa, kapaguran, mga pagpapasakit at karamdaman, panghihina, pagtanda, kamatayan at pagkabulok. Lahat ng tao, Kristiyano mat hindi, lahat ay apektado ng sumpa. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ipinaliwanag niya na ang sumpa na ipinataw sa lupa ay nagdulot sa kalikasan ng matinding kalungkutan. Subalit nangako ang Diyos na balang araw, palalayain din ang kalikasan mula sa sumpa.
Kailan mangyayari ang paglayang ito? Ang paglayang ito ay mangyayari sa pagbabalik ni Kristo upang luwalhatiin ang mga Kristiyano. Dahil dito, mismong ang buong sangnilikha ay umaasa at naghihintay ng pagluwalhati sa mga Kristiyano. Romans chapter eight verses nineteen to twenty-three, for the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. We know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. Not only so, but we ourselves who have the first fruits of the Spirit groan inwardly as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. Sa verses nineteen to twenty-two, nakikita natin ang paghihirap ng sanlilikha dahil sa epekto ng sumpa ng kasalanan. Sa verse twenty-three ay nakikita natin na pati na rin tayong mga Kristiyano, kahit nananahan ang Espiritu Santo sa ating kalooban, tayo ay hindi makakaiwas sa mga kahirapang dulot sa ating katawan ng sumpa ng kasalanan. Kahit tayo mga Kristiyano at mga anak na ng Diyos, kailangan pa natin ang magtrabaho. Nakakaramdam pa rin tayo ng kapaguran, tayo'y dinadapuan pa rin ng sari-saring karamdaman, tayo ay nakakaranas ng pagtanda at apektado ng mga kahinaang dulot ng pagtanda. At balang araw, kung hindi pa dumating si Kristo, tayo ay mamamatay at ang ating katawan ay makakaranas ng pagkabulok. Ang lahat ng ito ay may sari-saring kahirapang dulot sa atin. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay sabik na umaasa at naghihintay kasama ng buong sangnilikha sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. At sa kanyang pagbabalik, doon natin mararanasan ang kaganapan ng ating pagkukupkop bilang mga anak ng Diyos. At doon natin ganap na tatanggapin ang lubos na pagtubos sa ating katawan sa muling pagkabuhay. Marahil ay napapanood ninyo sa telebisyon at naririnig ninyo sa radyo ang mga nangangaral ng mensaheng kung tawagin sa English ay Health, Wealth, and Prosperity Gospel. Sa Tagalog, Ebanghelyo ng Kalusugan, Kayamanan at Kasaganaan.
Ayon sa aral na ito, kapag tinanggap mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas, ikaw ay pagagalingin niya sa lahat ng karamdaman. Ikaw ay kanyang payayamanin at bibigyan ka niya ng material na kasaganaan. Oo, si Kristo ay nagpapagaling ng mga may sakit at uh, mga may karamdaman ngayon. Subalit hindi nito ibig sabihin na ang Kristiyano ay hindi na kailanman magkakasakit. Oo, nangako ang Diyos na ibibigay niya ang lahat ng ating pangangailangan ayon sa Filipos Kabanatang apat, talatang labing siyam. Subalit hindi nito ibig sabihin na ikaw ay mamumuhay sa kaluhuan. Oo, may kasaganaang dulot ni Kristo. Subalit ang kasaganaang ito ay hindi material, kundi mas higit sa espiritual na kasaganaan. At ayon sa Romans chapter eight verses nineteen to twenty-three, ang Kristiyano ay magdadaan pa rin sa mga kahirapan sa daigdig dahil sa epekto ng sumpa ng kasalanan sa sanlibutan. Pangalawa, mga kahirapang dulot ng pag-uusig. Mismo ang Panginoong Hesus ay hindi inilingid ang malungkot na katotohanan ito. Basahin natin ang ilang mga paalala niya sa John chapter fifteen verses eighteen to nineteen. If the world hates you, keep in mind that it hated me first. If you belonged to the world, it would love you as its own. As it is, you do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. That is why the world hates you. John chapter sixteen, verse thirty-three, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, maliwanag na pinaalalahanan niya ang mga Kristiyano na sila'y makakaranas ng mga kahirapan bunga ng mga pag-uusig mula sa mga kaaway. Romans chapter eight verses thirty-five to thirty-six, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Oo, tayo'y mga anak na ng Diyos, mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Oo, naninirahan na sa ating kalooban ang Espiritu Santo.
Gayunpaman, hindi nito ibig sabihin na ligtas na tayo o exempted sa mga kahirapan. Habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, patuloy nating mararanasan ang mga masamang epekto ng sumpa ng kasalanan sa buong kapaligiran. At kung totoong tayo'y tapat kay Kristo, sa madaling salita, may mga di-Kristiyano na naiinis sa atin at sila'y uudyukan ni Satanas upang tayo'y usigin. Sa totoo lang, may mga bansa kung saan ang mga Kristiyano ay pinahihirapan at pinapatay. Halimbawa, ang mga tagasunod ng Hinduismo ay inuusig at pinapatay ang mga Kristiyano. At marami pa rin sa mga gobyernong komunista ay pinag-uusig ang mga Kristiyano, ibinibilanggo at ang ilan ay hinahatulan ng kamatayan. At alam natin na marami pa ring bansa na hinuhuli, tinotorture at pinapatay ang mga kababayan nating Kristiyano. May tanong akong personal sa inyong lahat. Kayo, anong uri ng pag-uusig ang naranasan ninyo para kay Kristo? Sino sa inyo ang hinuli na at ibinilanggo? Sino sa inyo ang na-torture na para kay Kristo? Mayroon na ba kayong nabalitaan dito sa Pilipinas na Kristiyanong hinatulan ng kamatayan dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo? Nakakasiguro ako na wala ni isa man sa atin ang nakaranas ng ganitong mga pag-uusig, pagkabilanggo, torture at kamatayan. Kumpara sa ibang bansa, ang mga pag-uusig na naranasan at nararanasan natin dito sa Pilipinas ay masyadong magaan. Oo, paminsan-minsan tayo ay pinagtatawanan at kinukutya. Paminsan-minsan tayo ay iniiwasan at hindi binabati. Paminsan-minsan, kapag uh, nagwi-witnessing tayo, maaring pagsarahan tayo ng pinto o kaya'y pagsabihan ng mga masasakit. Marahil ang pinakamabigat na pag-uusig na maranasan ng Kristiyano sa Pilipinas ay yaong itakwil ka ng iyong mga magulang at mga kapatid at mga kamag-anak at kaibigan. Pero lahat ng yan ay katiting lang kumpara sa pagkabilanggo, torture at kamatayan na naranasan at nararanasan ng mga Kristiyano sa ibang panig ng mundo. Kaagapay, maliwanag na itinuturo sa Biblia na ang tunay na Kristiyano ay magdaranas ng mga kahirapan. Ano naman ang mga bagay na makakatulong sa atin kung tayo'y nagdaraan sa mga kahirapan?
Una, kung tayo ay nagdaraan sa mga kahirapan, ay maaasahan natin ang tulong ng Espiritu Santo. Romans chapter eight verses twenty-six to twenty-seven, in the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us through wordless groans. And He who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because of the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. Kaagapay, kung tayo'y nagdaraan sa kahirapan, ang malakas nating sandata at sanggalang ay ang panalangin. Sa pamamagitan ng panalangin ay matatanggap natin ang lahat ng kailangan natin upang makapagtagumpay tayo sa mga pagsubok at kahirapan. Pero may problema tayo tungkol sa panalangin. May mga panahon na hindi natin alam ang isang kapatiran sa pananampalataya ay dinapuan na mabigat na karamdaman. Ano ang karapat-dapat na dalangin? Paano ako mananalangin? Kung minsan, nanghihina ang ating pananampalataya at hindi tayo makapanalangin. Sino ang tutulong sa atin sa oras ng ating kahinaan? Ang Espiritu Santo ang siyang katulong natin na laging kasama natin at laging handang tumulong sa atin. Tuturuan niya tayong manalangin at hindi lamang tayo tuturuan na manalangin, siya mismo ang mananalangin para sa atin. Ayon sa Romans chapter eight verse twenty-six, kapag nananalangin ang Espiritu Santo sa loob natin, walang lumalabas na maliwanag na salita sa ating bibig. Tanging mga pagdaing lamang ang lumalabas. Hindi tayo makapagsalita. Hindi natin alam kung ano ang dapat sabihin. Basta nararamdaman na lang natin na tayo ay dumadaing sa Diyos. Sa panahong iyan, ang Espiritu Santo ang siyang nananalangin para sa atin. At ayon sa Romans chapter eight verse twenty-seven, ang Diyos ang nakakaunawa ng mga daing ng Espiritu Santo at tiyak na sasagutin ng Diyos ang dalangin ng Espiritu Santo para sa atin. Ang Espiritu Santo ang sinugo ni Kristo upang maging permanenteng kasama natin sa buhay. Siya ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay na kailangan nating malaman. John chapter fourteen verse twenty-six, But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Ang Espiritu Santo ang tutulong sa ating mga pisikal na kahinaan.
Romans chapter eight verse eleven, and if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead is living in you, He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of His Spirit who lives in you. Sa ating mga paglilingkod sa Panginoon, lalo na sa pagpapatotoo tungkol kay Kristo, ang Espiritu ang magbibigay sa atin ng kakayahan at kapangyarihan. Pangalawa, kung tayo'y nagdaraan sa mga pagsubok at sa mga kahirapan, maaasahan natin ang tulong ni Kristo. Bakit? Ano ba si Kristo sa atin? Si Kristo ang namatay para sa ating mga kasalanan. Si Kristo ang muling nabuhay para sa ating kaligtasan. Si Kristo rin ngayon ang dakilang pari na namamagitan para sa atin sa harapan ng Diyos Ama. Romans chapter eight verse thirty-four, who then is the one who condemns? No one. Christ Jesus who died, more than that, who was raised to life, is at the right hand of God and is also interceding for us. Kaagapay, maasahan natin si Kristo na siya ang laging magbibigay sa atin ng tagumpay. Romans chapter eight verse thirty-seven, no, in all these things we are more than conquerors through Him who loved us. Pangatlo, kung tayo ay nagdaraan sa mga pagsubok at sa mga kahirapan, maasahan natin ang tulong ng Diyos Ama. Maasahan natin na laging kasama natin siya at laging nasa panig natin siya. Romans eight thirty-one, what then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? May nagsabi ng ganito sa English, one with God is a majority. Sa Tagalog, kahit nag-iisa ka lang kung kasama mo ang Diyos, lamang ka pa rin kontra sa lahat. Ang Diyos Ama ay nangako na ibibigay sa atin ang lahat ng ating kailangan. Walang anumang bagay na ipagkakait ang Diyos sa atin kung tayo ay mananalangin sa patnubay ng Espiritu Santo. Romans chapter eight verse thirty-two, He who did not spare His own Son but gave Him up for us all, how will not also, along with Him, graciously give us all things? Ang Diyos Ama ay siyang umaaring ganap sa atin. Tayo'y lubusan at ganap niyang tinanggap bilang kanyang mga anak. Hindi na tayo hahatulan ng Diyos at tiyak na wala nang ibang pwedeng magsakdal sa atin. Romans eight thirty-three, who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies. At tiyak na walang anuman o sino man ang may kapangyarihang maghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos.
Romans chapter eight, verses thirty-eight to thirty-nine, For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Kaagapay, simulan natin ang pag-aaral na ito sa pagkwento tungkol sa patotoo ni Tony. Nakita natin na ang mga paghihirap niya bilang working student ay kasama sa plano ng kanyang tatay para sa kanyang magandang kinabukasan. Pero sa karanasan ni Tony, kailanman ay hindi siya sinamahan ng kanyang tatay sa kanyang mga kahirapan. Diyan naiiba ang Diyos natin. Oo, tulad ng tatay ni Tony, pinapayagan ng Diyos na tayo ay magdaan sa mga kahirapan. Ito'y kasama sa kanyang plano sa atin upang tayo ay ihanda sa walang hanggang kaluwalhatian. Pero ang pagkakaiba ng Diyos ay ito. Ang Diyos ay kasama natin habang tayo ay nagdaraan sa mga pagsubok at kahirapan. Tama ka, Agapay, ang Diyos ay kasama natin habang tayo ay nagdaraan sa mga pagsubok at kahirapan. Ang tatlong persona ng Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, ay kasama natin habang tayo ay nagdaraan sa mga pagsubok at kahirapan sa buhay. Ang tatlong persona ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ay umaalalay, tumutulong, sumasaklolo, pumapatnubay, umaaliw at nagpapalakas sa atin. Kung gayon, ano ang dapat nating saloobin? Ano ang dapat nating gawin? Una, sa lahat ng sandali, alalahanin natin na kasama natin ang Diyos. Lagi nating sabihin sa ating sarili, ang Diyos ay narito ngayon at kasama ko siya ngayon din. Pangalawa, anuman ang mangyari, anuman ang sitwasyon, lagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Pangatlo, anuman ang mangyari, anuman ang sitwasyon, manalangin tayo ng ganito. Panginoon, alam ko po, may plano ka sa sitwasyong ito. Turuan niyo po ako kung ano ang dapat kong gawin. Ipakita niyo po kung ano ang inyong itinuturo sa akin. Sa susunod na pag-aaral natin, pag-aaralan natin ang mas malalim tungkol sa plano ng Diyos sa ating mga paghihirap. Pang-apat, anuman ang mangyari, anuman ang sitwasyon, tanggapin natin ang mga paghihirap na pinapayagan ng Diyos na dumating sa atin. Sa tuwin ay purihin natin siya bilang ating Diyos na makapangyarihan, marunong sa lahat at mapagmahal.
Diyan nagtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang tagumpay sa mga paghihirap at pag-uusig. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven to seven thirty ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic today, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine one seven, four three zero, four three five five. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Twal, twal, twal.